Medyo ginabi tayo guys sa pagbibideo ngayon. Ayan, malapit na kasi yan guys. Ano? Ayan, malapit nang medyo malapit na matapos dahil yung pinipinis nilang guys yung, yung ibaba mapinturahan para makapag-umpisa ulit tayo ng ating hanap buhay. So ito guys, uh, yan sa amin pagkagabi ganun yung sitwasyon dito. Ayan, basketball court yan guys sa harap. Ito na guys yung harapan. Ayan, yung harap na lang guys, yung terrace, yung wala pang mga tubular. I-order pa. Hindi yan guys yung loob ng second floor. Tinataping na natin para maging patag na siya yung flooring niya. Ayan, nag-overtime yung isa nating worker dahil naiwanan nila na hindi pa napupuruhan guys yung sahig. And then sabi nila bukas ay uh, matatapos nila yung topping guys sa sahig. Mas maganda raw sana kung naisabay na yung tiles, pero bala kasi ni God's Grace Channel na lagyan na lang guys ng mga yung parang binil ngayon ng mga naikakabit na lang na may mga adhesive na na ikinakabit na lang. At least less na yun sa ano sa tawag nito sa labor. Ayan guys yung baba, uh, tinapos na nila yung banyo. Naikabit na lahat, pati yung kisame, yung tiles saka yung bowl. Ayan, natapos na nila. Inabot na sila guys ng gabi kaya nakapag-video tayo ngayong gabi na. Ayan yung loob. Ayan, din na natin linagyan ng ilaw. Ayan. Yan guys, hindi pa yan pintura. Ano pa lang yan. Naglagay sila ng uh, tawag nito masilya. Minasilyahan nila tapos nag-primer na sila. Naka-primer na guys yung uh, baba. And hopefully bukas ay ano magliliha uli para makinis talaga. And then bago magpintura, kinabit na rin nila guys yung tiles sa lababo. Ayan, lababo na lang yung, yung lababo na lang yung hindi pa na ikakabit, pero okay na yung tiles. Ayan guys, yung daanan papunta sa taas, sa second floor. Ayan, kung saan inabot na ng gabi dyan yung ano, yung nagtatrabaho. So ayan guys, yung mga coins, napakahalaga talaga na nagkakaroon tayo guys ng pag-iipon ng mga coins pagka pag, mayroong mga nasobra na mga nakita tayo ng mga coins dyan sa ano sa tindahan, iniipon natin yung i-, naghahagis tayo ng pa twenty twenty, pa sampu sampu, pa lima limang piso. At kapag yan ay naipon na natin, napakalaking bagay, napakalaking tulong guys yung mga barya dahil parang siya guys yung nagpupuno guys sa mga pangailangan na halos, uh, tuloy-tuloy guys yung ating pagpagawa para mabilis ngang matapos. Kaya yung barya na yan guys ay napakahalaga na sangkap guys para makapagpatuloy tayo sa ma-, paggawa natin sa trabaho. Bagamat medyo mabigat yan pero okay na rin. Mas magandang ipunin yung tigba twenty pero mas maganda na pakawalan din natin yung mga barya para hindi tayo mapagalitan ni Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Pagka may isluksok talaga guys, mayroon tayong dinudukot. Kaya napakaganda yung prinsipyo na yun na itinuro sa atin ng mga matatanda sa atin na kapag ka mayroong isinuksok, meron ka talagang dudukutin. So, ini-encourage ko rin kayo guys na magsuksok tayo pagka mayroon tayong, uh, nata-, naipon, itatabi-tabi natin kahit pabarya-barya lang yan. Pero sa pagtagal ng panahon, hindi natin mamamalayan.